Magandang hapon sa inyong lahat, mga ka-farmers. So ngayong hapon, tingnan nyo ang aming ginagawa. Naglagay po kami ng poste sa aming tanim na sili. Yan. Katatapos lang nawala ang ulan.
Saan naman tao na ingon magsinuloy subsuban oy.
<laughs>
Grabe naman oy.
Yan. Ah. Tingnan nyo, guys.
Yo.
So bago lang nawala ang uwan. So tingnan nyo ang aming talong. Ward. Tingnan mo ang talong, Ward. Yan. Ah, ha? Itaas mo ang kamay. Yan. Oh. Yan. Oh.
Kapoy iraw mo sa ito.
So, ganyan katangkad.
Kapoy mo sa ito.
Ulo, chair. Matang salagmaan yun ng isa.
Ala.
<laughs>
Ano man ni?
Okay na, ayos na, ayos na.
Mo na.
Ako ara katay buha gud hawa sa tanawa na ko dia.
Sikar, ano po tanaw dito. Andito may ko kuha.
Ayos na yan.
Usa man ni linya?
So, tuwa-tuwa po kami sa aming ginagawa. Bago lang na wala ang ulan, mga ka-farmers, mga ka-viewers.
Ito yung pito.
Lo, oh. Pila ka bulpit dong?
Pagabas ko.
<laughs>
Pagabas ko guma pito.
Patakal makakruk ko pa lagi ugsok. Aw. Sig igor kay lagi patindog ito sa unahan na ano.
So, yan po ang aming ginagawa. Ina-align. So, walang linsa. <laughs> Yan po, mga ka-viewers. Yan. Ganyan lang. Oh.
Ay, ang poste day may kuya.
Bago lang nawala ang ulan. So, yan po ang aming ginagawa. Napadiha ko lang diha oh. Kuwag poste. So, yun po no, mga ka-farmers. So, ang variety po ng ating sili, ito po ang redhot. Yan. Redhot po siya, mga ka-farmers. Dong may ano dong oh. Nalalanta dong. Ito dong ah. Papalitan mo dong oh. Sayang walang tanim.
So yung kalbang mga ka-farmers, yung 8 feet, hinati namin. Yan. Okay, so sa inyong lahat, no, mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating munting YouTube channel. Duha dong, na isa diri dong. Dong. Duha ka punaon dong. Ayan. Ito po ang aming mga ginagamit na poste. Yung mga maliliit na kalbang. Okay, so yun po. So sa inyong lahat mga kapwa ko ka-farmers, mga ka-viewers, tapos na ito, nalagyan natin ng mga poste ang ating tanim na mga sili. Ayan. Okay, so sa inyong lahat, hanggang dito na lang. Maraming salamat po. God bless. Bye bye.